Ang nakikita po ninyo ay isang puno ng rambutan na makikita sa Malaybalay, Bukidnon sa isang seminary. At nakikita yun man ho siguro kung gaano karami ang bunga. I-close up ko po. Nang makita niyo ng ito kung bakit ito ay naisip kong i-vlog sa aking channel. Pagkarami-raming bunga po. Hitik na hitik sa puno, sa bunga ang rambutan na ito. Ayan po. Tingnan niyo po mabuti. Mga ilang buwan lang ay siguradong maraming kakain ito. So, libreng-libre ho sila sa makakain. Ayan. Napakagandang puno ho. At malaking pakinabang sa mga naninirahan dito o sa mga seminarista o yung nag-aaral ng pastor o nag-aaral ng deaconess. Ayan. Ang daming bunga. Ayan. So, sana'y makatikim ako nito kung mapupunta ako rito. Sarap, ano po?